What's up, mga kainsan? Yan, mga kainsan. Biyaya po ng ano, ng prutas din sa bukid pagkatapos po ng bagyo. Nakaka-recover na po ang mga halaman. Yan. Yan ang bilis po makarecover ng ano. Ito pinaglaglagan na ay. Yan ang bilis makarecover ng anong pangalan po na rin. Guyabano. Ayun po. Oh. Ay, hinog na. Oh, ay puro hinog na. Oh, yan. Mga kaisan, hinog na. Naay po. Oh. Oh. Ah. Puro hinog na. Hinog na, mga kaisan. Hinog na po. Ay pa po, oh. Yo. Puro hinog na. Ya, mga kaisan, hinog na po, oh. Naay pa po. Oh, yan. Hinog na. Halos hinog na po ay. Ah, medyo hilawin pa po ari, oh. Mga 4 na araw pa. Yan ang bilis makabawi po ay ng ano. Ay, yun palang isa, oh. Meron na rin sa dulo, mga kainsan, oh. Yun. Oh. Ah, mga 3 araw pa yan. Yan ang bilis makabawi po ng guyabano. Ano po agad sila eh. Ah, ito, hinog na rin ito, oh. Ah, mga kainsan, oh. Nakakabawi-bawi na ang mga prutas sa bukid. Ayan, dami. Tatlo. Yan. Ah. Hinog na po eh. Oh. Ah, lambot na. Laki na rin. Nagkasabay-sabay naman ang hinog.
Ah, mga kaisan, magtatanim po tayo ng kamatis naman, maya-maya po. At yan. Guyabano po. Puro hinog na, ari. Tatlo po ang hinog. Halos manubalang na po yung iba. Ito, oh, mga kaisan. Yan. Ah, mayabaw, mga kaisan. Wala sinakambal po din eh. Baka po nasa kabila. Kakain po. Masarap po ito sa katawan. At tayo po yung maraming trabaho. Kailangan ay vitamina. Medyo nakakabawi-bawi na po ang prutas din sa bukid. Mabilis silang makabawi. Numisan sila lambog lahat, ay laglagan lahat, ay pati buko. Abay mo ilang araw lang mga kaisan. Oh. Anti-cancer po ito. Maganda po sa katawan. Isa sa gusto kong prutas mga kaisan. Maganda sa katawan. Kaya pag may hinog po, talagang kinakain ko po. Kasi oh, papahingi ko na lang po kung sinong makakakuha din eh. Halos sawa na rin po ay. Siguro magtitira lang kami ng dalawa. Mual po ay. Kaming kabuti mga kainsan. Yan. Ayun po oh. Oh, dami. Oh, sarap itong ano mga kaisan, panlahok sa pansit ano. Husay na rin. Oh, yan. Ito po oh, yan. Ito po yung kabuting dayami. Oh.
Ang sarap. Maliliit pa yung iba. Pero ito ibubuka po ito. May hinog pang isa mga kainsan. Bukas ko kukuhanin. Yan. Nakuha po natin papaya. Ah, mga kainsan, oh. Ganda. Ito po ay mga tira ng bagyo. Yan. Halos wala na din pong natira sa ating papaya. Are po, biyaya po ng ano, mga kainsan. Biyaya ng pagkatapos ng bagyo. Pagkakaganda naman po ng palay. Yan. Aanihin din po natin yan mga kainsan. Di nabali po ang mga sanga. Ang tumubo po, mga palay. Yan. Gagamitin din po natin pampuhunan sa ano yan. Sa palayan. Papalayanin po natin yung iba eh. Yan, ang ganda po mga kainsan. Yan. Atin po pupuhunanin din. Oh, yan. Gumanda bigla ang uad. Gara na rin. Bigla pong gumanda. Yan. Gara. Ay, gumuho naman. Maaayos pala natin ito. Gumuho po ang pilapil. Ah, pagkagara naman ng palay ng tumubo. Sabi nga nila mga kainsan ay, pag may nawala, may darating na blessing. Yan, antay lang tayo ng hanggang bukas papaani natin ito. Gumuho din pala oh. Gumuho. Agara. Ah, gumuho din pala are oh. Gumuho din mga kainsan oh. Agara ng palay.
Tatanim po muna tayo ng kamatis mga kainsan. Dun sa kabila. Inikot ko lang po aring uad. Pagkakagara. Ah, ah. Yan, ang gaganda mga kainsan. Yan. Oh. Galing po sa palayan yan. Napuno po ng ano, big asula. Hindi po makahinga ang isda. <laughs> Kahit 2 taong ano, kahit 2 taong hindi pa kainin. Oh. Ah, punong-puno. <laughs> Magbabawas po tayo, babawasan po natin yan mga kainsan. Oh. Aba. Ito po ay ang ano, tubig pa po ang ilalim nito. Ito po yung nakalutang laang ah. Tingnan mo po, ayan oh. Yan. Nasa iba ilalim po ang tilapia niyan. Yan, sa mga nagko-comment po sa akin, sa mga gusto pong kumuha ng asula, ito po yung asulang maliliit. Yung pong nasa palisdaan, malalaki. Ito po. Yan, pwede na po kayong kumuha. Yan. Sa inyo na mga kainsan, yan. Puro asula po yan. Pwede po ninyong paramihin sa inyo. Yan, aray oh. Damay. Ah, katatapos lang po maglinis ng palayan ay. Yan. Pwede na po yan kuhanin. Yan. Ah, ah. Sako po. Magdala po kayo ng sako. Ado lang.